Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
How I wish na siya'y nakahiga dun sa I C U at nag-aagaw buhay.
Evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay dumating na ang isang estranghera na ano ito kaya ang nawawalang uh, anak ni Miss Giselle Tanyag na pinamigay niya nung ito ay bata pa, at ito nga ay lumaki sa bansang Amerika at ha, kakilala nga ito ni Don Pepe. Ito kaya yung sinasabi ni Don Pepe noon kaya Miss Giselle Tanyag na ngayon naayos niya na ang buhay ni Ubeng ay panahon naman na para ayusin niya nga ang buhay naman nitong si Miss Giselle Tanyag. Ito na kaya ang sinasabi niya na, no, na noon ay ikinagulat nga nitong si uh, Miss Giselle dahil alam niya nga na sa sarili niya na ayos na ang kanyang buhay. Nasabi ni Don Pepe, meron siyang dapat ayusin kay Miss Giselle Tanyag. Ito na kaya yung kanyang anak na kanyang ipinamigay nung araw na dahil nga nung araw ay uh, ayaw pa ni Don Pepe na mag-asawa nga itong si Miss Giselle Tanyag. At dito ngayon ay ito na nga ang magtatanggol ngayon kay Don Pepe at ha, hindi rin siya papayag na hindi managot sa batas ang lahat at kung sino man ang salarin na gumawa nito kay Don Pepe. At alam na alam nga nitong uh, isang estrangherang ito na apo, kung apo nga ito ni Miss ni Don Pepe ay talagang hindi siya papayag na hindi magbayad or maghiganti sa taong may gawa nito kay Don Pepe. At siya nga ang uh, nakapasok ngayon sa uh, kwarto ni Don Pepe upang bantayan nga siya. At dito nga ay kinausap niya itong si uh, Doktora Annalyn Santos at sinabi nga niya dito, dito kay Doktora Annalyn Santos na siya ang nag-iisang uh, tunay na anak nga ni Doktor Robert Tanyag. At dito nga nasabi rin niya nga dito kay Miss Giselle Tanyag na kung sa Amerika siya nakabunggo at nagkataong mainit ay doon sa Amerika ay magbabayad siya ng millions. Dito naman ay hindi nakibo at nagulat si Miss Giselle Tanyag sa isang babae or dalaga na hindi naman niya kakilala at nagsabihan siya ng ganoon. At dito nga, sabi niya dito, how I wish na bakit nga si Lidoy Don Pepe ang uh, nakaratay ngayon at nag-aagaw buhay. Sino kaya ang pinagsasabihan niya na sana siya na lang ang nakaratay doon sa sitwasyon ngayon ni Don Pepe? And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense ng bawat kaganapan at talagang uh, kapanapanabik ang bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!